Guys, this is my breakfast. <laughs> Huwag kang matawa dyan. Ang sarap ng okra ko, parang kasing liit lang ng sili. <laughs> Huwag kang magulo. Tapos bagoong isda. And then, ang ginisang kamatis with broccoli.
Sinabi.
And pinatuyong paksiw na maliliit. Masarap yan. So, enjoy our breakfast. So, <laughs> kontra ka talaga. Panira ka ng video. So, sarap to guys. Samahan niyo ako.
Konnichiwa.
So, hi guys. Sobrang sarap ng ulam namin ngayong umaga. Alam mo yun? Itong cravings ko for today, today's video. So, may kanin ako. Ayan. Huwag kang magulo dyan, babe. So, may paksiw kami as I was saying earlier.
Ano ba yan? Nawawala na naman.
Tapos ang okra ko, napaka-unique, oh. Ang okra, parang siling green. So, I'm gonna get um, broccoli.
Pwede black naman.
Ay, egg with broccoli. Sarap nito. Tapos, hmm.
Broccoli, kakahiya.
Huwag <laughs> huwag kang magulo, be. <laughs> Ako lang naman nakikita sa video, bakit ba?
Hindi naman yan yung broccoli.
Ay, hindi ko <laughs> cauliflower pala, my God. <laughs> Ba't di mo ako kinori kanina, be? Nakakahiya naman. Diyos ko, pinagmalaki ka pa. And then, I'm gonna get paksiw na sobrang sarap. Sobrang sarap. Here, oh. Lahat ng ulam namin maliliit. So, itong pinaka, mmm, maliit lang yan, pero iba. Pray ka na ba na? Pray ka muna. Game, let's pray.
You have to Father, the Son, Spirit, Amen.
Ay, napaki-off na muna. Ito ba yon?
Ay, I'll be watching you!
Oh, mamaya na yan. Okay, let's pray. Oh. Well, mamaya na kayo magkantahan. Game.
Heavenly Father, Jesus, and Spirit, Papa Jesus, thank you for the food for this day and all the blessings that you give that you give to us, such as our good health, our strength, our soul, our team, and
No, because in the video. To us. Mm. Okay.
I'll be watching you.
Nakapay yung hangin. Ba't wala kaming hangin?
Di, ba, pwede pa kaya matulog dito?
Alisin mo nga yung jacket mo kaya na. Hindi ka makakain, kuya.
Thank you.
nineties yan ah. Ba't na-appreciate mo yan, te? Ah, talaga ba?
Ah.
Kapanahon na namin yan. High school ako yan eh. I'll be watching you.
Watching you.
And then, this is okra. Nakasinglit lang din ng siling green. Panigang. Tapos ito may bagoong. With, of course, ice cold milk.
Ay, sir?
<laughs> Ah, be, ang laki ng impluwensya mo kay Alex. <laughs> Okay. Sobrang sarap ng breakfast namin ngayon. As in, sobrang, sobrang sarap. Simple. Itong simple. Tikman mo ang ating creamy. Mm, sarap.
Hindi ang pwede ng ganyan kasi hindi na ako lalaban. Pero mas masarap yung sa bagoong tukang tibo.
Yeah. Ito, mas malasa nga ito. Teka nga, titikman ko na ang aking, syempre ang bagoong with sili. So, I'm going to make it sabaw-sabaw here in my rice. Yan.
Kahit kami ng tubig ako, sarap din.
Na kumain ka ng isda. Sobrang sarap.
Ah.
Okay. <laughs> Okay, sa unang subo sa inyo.
Ay, sir?
<laughs> Okay, so ito na.
Ay, sir.
So itatap natin. Ito, here's how I, ano, I eat my meal. So ito, with paksiw, na isda.
Na hindi nakikita.
Ay, hindi nakikita.
Yeah.
Ayan.
Ah, okay.
And then, so, so here, tapos yung cauliflower with egg, and then okra. Mami na yung okra. Ayan, tapos isusubo ko na. Tingnan nyo.
Wait lang.
Kasi?
<laughs> Huwag kang magulo, eh.
Asa? Asa?
Babantuin ko kayo mag-amay.
Mm.
Mmm. Mm. Okra. Malutong ang okra kasi hindi siya overcooked. Sobrang sarap. Pati yung isda. So, bye guys. Kain na kami.
Asa?
Kain ka na, kuya.
Sarap na paksiw, no?
Sobra. Sobrang sarap ng paksiw. At saka nung ano, nung ano, bagoong. Yung sili niya na green, hindi ma maanghang masyado. Tsaka the more na maliit ang gulay isda, mas masarap yun. Mm, wala masyadong chemical yun ang pagkakaalam ko. Di ba na? Mm. Sarap. Kumakagat na ang sili. Sarap. Lamig. Pagka, pagka breakfast talaga, masarap kumain. Lalo na pag gutom na gutom. Think twice.
Ba't muna siya lahat-lahat?
Mm. Yung dulo ng dila ko, grabe. Thank you, Lord. Sobrang cold. Hmm. Hindi mo lang isda. Ha?
Hindi, ate ko yun.
Kakainin mo? Akin na yung para may, may itim. Ito.
Mga parang meron na naman ano, yung ngipin na nag...
Mutubo?
Oo.
Ayun.
Ito ah. Hindi sa labas ng gums.
Yun nga. Hala? Hala, sungki ka na. Kailangan mo magpa-brace, nak.
Huh?
Pagkaganyan.
Hindi ah.
I-massage mo sa pababa habang tumutubo pa. I-ganon-ganon mo, ibababa mo.
Gang?
Oo, i-mamassage mo pababa.
Sungke?
Paano ba?
Nandito, sa taas ng gum.
Ah, wala yan.
Basta i-massage mo, igaganon mo. Para kasi mahihila. Kasi, ha?
Snuggle tooth ba ito? Snuggle tooth?
No!
Yan ang pinakamatibay ng ngipin yung ano yan, yung pangil.
Ah, pangil pala yan. Basta i-massage mo pababa kasi maliit pa lang siya, matubo pa lang, hindi pa siya.
Paano pa siya?
Ganun na, ihihila mo siya pababa.
Ah!
Hindi, ganito. Kunwari, ito yung gum. Ito yung gum. Andito yung ngipin. Gaganon mo siya kahit gano'n lang.
Ah! Gum!
Yeah. Ganon.
Mm.
Gusto yung chicken, no?
Ando sa ref. Gusto mo pa? Ha? Babaon mo yun?
Ah, talaga ba?
Yeah. Gusto mo yung chicken?
Ah, opo.
Labas mo, anak. Nakakasawa kasi ang puro chicken. Ito, talagang mabubusog ka talaga. Tatagal ang busog mo pagka ulam na simple lang.
Okra. Okra na. Hindi ka kakain? Sarap okra.
Mali.